<laughs> Napakasiglang kumilos. Laro daw kay Polo, oh. Nakikiusap eh. Laruin mo daw siya, Polo. Hmm. Ayun na, nagtampo na. <laughs> Mapapansin niyo po, mabilis na siya kumilos. Si Sorry po, ayan. Si Sorry, kahit nagtitwitching pa rin yung paa niya, hindi na po siya umiiyak. Nakakatulog na siya ng ayos sa gabi. Hindi katulad ng mga first month, second month, gabi-gabi umiiyak po si Sorry. Halos, ano, mayat maya, maririnig natin sa gabi, panay-panay iyak ni Sorry nung first na nagtitwitching yung paa niya. Pero ngayon po, simula nung pina-check up siya ni Papa Fernan sa ibang vet, tapos naresetahan ng ibang vitamins, hindi na po siya umiiyak. Dire-diretso na yung tulog niya kahit nagiganyan pa yung paa niya. May time na minsan hindi gumagalaw yung paa niya. Minsan naman nagtutwitching pero hindi na po siya umiiyak. Yan, kaya napanatag na kami. Dati, pag naririnig namin umiiyak si Sorry habang natutulog, yung ano namin, dibdib namin bumibigat. Parang napapaisip kami, parang na ano kami na bakit nagkaganon. Gumaling nga sa distemper pero araw-araw naririnig namin nahihirapan siya. Pero sa awa po ng Diyos, ngayon okay na po si Sorry. Hindi na siya, ano, hindi na siya umiiyak. Ayan, diretso na yung kanyang tulog. Nahiyang niya yung vitamins na iniinom niya. Okay na po yung isa na lang pala yung vitamins na iniinom niya two times a day. Dalawa sila ni Shelo. Immuno. Ayan. Immuno Pet Shield. Ayun po yung pinapainom ko. Dati, Immuno, saka yung Emerplex. Kasi yung Emerplex pang ano lang siya, one month. Tapos yung lifetime, yung Immuno. Hmm. Ayan, si Papa Fernan nasa labas pa kasi ba, before, before kami matulog, nilalabas po sila ng kanilang Papa Fernan para magwiwi at pupo. Ayan, para in case na ano, tulog kami, hindi mahaba yung pag-iimpit nila ng wiwi nila. Ayan, makapagwiwi sila bago matulog.
Sa magtatanong naman po, paano pag naiihi o napupupo sa gabi? Tulad po kagabi, si Grace napupupo. Hindi niya siguro mapigilan. Ang ginagawa pa ni Grace, ginigising ako. Panay-panay halik. Siyempre, antok na antok ako. Napansin ko, may humalik sa akin sa mukha ko. Eh, di ba po pag minsan, pag may gumagalaw sa atin, pag antok na antok tayo, parang naiinis tayo o ano. Pinipigil ako si Grace na wag ganun, wag akong halikan ng halikan kasi nga antok na antok ako. Pero mayat maya, ganun pa rin yung ginagawa sa akin ni Grace. Halik ng halik. Tapos yun, naisip ko, ay baka may kailangan to. Nung binuksan ko po yung likod ng bahay namin, yun, diretso si Grace doon sa likod ng bahay, nagpupo siya. Ganun po yung ugali ng aming mga fur babies. Kapag hindi nila mapigilan, marunong po silang manggising. At alam po namin yung kilos nila pag merong kailangan sa amin. Pag meron silang gustong sabihin. Ayan. Pero sina Perla, sina Sorry, hindi po yan nanggigising. Ang nangyayari po, pag sila nagwiwiwi, kasi dito lang po sila nagwiwiwi sa loob ng bahay. Pag sila po nagwiwiwi o kaya nagpupo, doon po sa may pipad. Ayun, yung nakikita nyo po na yun sa dulo. Diyan sila nagwiwiwi, diyan sila nagpupupo. Ganyan lang po yung aming mga fur babies. Ayan, makikita niyo po, malakas pa rin yung pag-twitching ng paa ni Sorry. May time na akala ko dati nawala na kasi nga nakita ko hindi na siya gumagalaw pag natutulog. Pero mali pala, gumagalaw pa rin pala. May time lang na nawawala siya, pero madalas gumagalaw pa rin po pala. Yun nga lang, nawala talaga yung pag-iiyak niya. Hindi na siya umiiyak. Kaya yun, masaya po kami. Thanks God talaga. Kasi ganyan na po siya. Hmm. Hmm. Si Iron ko, oh. Ang laki-laki ni Iron ko. Iron. Hmm. Pero usog, Iron. Ang ganda ng katawan ni Iron ko ngayon. Caramel, ano yung ginagawa mo dyan?
<laughs> Pinagmamasdan ni Shelo si Caramel kung anong kinikilos ni Caramel. <laughs> Parang gusto niya rin tuloy pumanik doon sa bangko eh. Sa nine na fur babies po namin nagkaroon ng distemper nung month ng May at June. Si Caramel po yung naghalos nag fifty fifty. Pero sa awa po ng Diyos, ayan si Caramel nakasurvive. Na Caramel, kasi ano po siya, dumating yung nung nagka-distemper po siya, maghapon siyang hindi natutulog, magdamag na hindi natutulog, maghapon, yun, na hindi po siya makahiga. Wala siyang ginawa kundi nakaganyan, nakatayo, tapos makikita mo po na hingal na hingal siya. May video ko dun eh. Hingal na hingal. Sobrang lakas ng hingal na akala mo kung kayo po yung fur parent, mawalan din kayo ng pag-asa na akala nyo bibigay na siya. Buti na lang po, meron kami dito sa bahay na nebulizer saka yung oxygen. Nagkaroon kami ng oxygen kasi nung nagkasakit po si Cherry na inatake sa puso, talagang sinabi namin ni Papa Fernan, kailangan pala pag maraming fur babies, meron kang ganun na oxygen para in case na emergency, lalo na sa gabi, wala po ditong twenty-four hours na bed na open. Kaya kailangan talaga meron ganun. Ayun po, laking tulong at nakatulong talaga kay Caramel nung time na yon. Kasi si Caramel po hirap huminga. Hmm, ayan. Ayan si Caramel, survivor ng distemper. Lahat po sila distemper survivor. Yun nga lang si Caramel po talaga yung nagka... Ay, si Caramel po yung nag fifty fifty. Ayan. Pero sa awa po ng Diyos, na-survive niya po. Hmm, nahalik pa eh. <laughs> Ay. <laughs> Teka, bibidyo muna tayo. Hmm. Ayan po. Salamat po sa tumapos ng video na to sa pakikinig po sa akin kahit. <laughs> Salamat po sa lahat. Sa lahat-lahat po na nagtsatsaga, nanonood dito sa amin, sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po kasi kahit ko konti lang yung viewers namin, di nyo po kami iniiwan dito. Salamat po. Sana dumating yung time na makilala rin po tong YouTube channel namin. Salamat po sa lahat. Sa mula noon hanggang ngayon, patuloy po na sumusuporta sa amin dito. God bless po sa atin. Mahal po kayo ng aming Barako Family. Salamat po.